Ito mo pala. Ito mo. Sorry po. Ito mo. Ilan na kayo, Kuya Kenneth. Kuya Kenneth. Pasto at and bay. Antoy. Final. Andoy, andoy kayo. Nakuha pa at aw. Nakuha pa saan. Pasto, Kuya Open, open. Pull up. Pansya. Ay! 20. Nakuha ni Terjean John. Nakuha kayo.

Ano po ang out of by violation? Apple. Umuulan tayo ngayon. Action over. Ayun si na ngayon. Ano po? Ano po? Tumiranan ng malayo. Wow! Ako ang inamon. Ito bate. Kuya bate ngayon. Kuya bate ang may dalagang bola

Kuya Baday ngayon, nagdadal ng bola. Kuya Baday, lalat na papasan. Nakuha ni Losa, pasto kay Rutoy. Andoy. gol! Ang gol! Ang Pasto kuya Kenneth. Kuya Kenneth ngayon. Kuya! John! Kuya! Nakuha ni Losa. Losa, pasto kuya Baday. Kuya Baday ngayon, gano'n gano'n siya kuya Baday.

Losa. <laughs> <Yes>, Hahaha. <nakuhaan tayo. laughs> VIOLATION